Round 2 na po tayo na showbiz. Ready na muling ipakilala sa mainstream entertainment scene and digital sensation at former Sing Galing Kids host na si Queenay! Makakasama natin siya dito ngayon sa studio, binansagang Reyna Batangueña!
Yeah, hello!
May anong intro mo? Kailangan Batangueña rin.
Ay, ayan, hello ho sa inyong lahat. Ayan, shout out and sa mga aking mga kababayan din yan, ng mga taga San Jose, taga Batangas. So, yan.
Ay, hola! Ay, hola! <laughs> Wait lang!
<laughs> Hola na! Iba yun!
Paano oo nga? Pero na-miss kita, Queenay!
Ako din, Ate MJ, ang tagal natin hindi nagpangita.
Oh my gosh! Oo, gusto mo talagang ano, no, dito tayo sa on-air, di ba? Na-miss ka rin kasi ng mga kapatid natin, Queenay. At kamusta naman ang ano, TikToking mo? Balita ko, nag-evolve na yung contents mo with your mom.
Eto, oho, panay pa rin ho ang gawa namin ng content kasama ho ang aking inay. Yan, sa mga hindi pa namin nasasauli ng mga bagay-bagay. Yan.
Ay, nakakaloka!
<laughs>
Pero mukhang marami ka nang sasauli kasi balita ko, busy ka na soon.
Ay, oho, ayan, oy, abangan!
Ay, right!
<laughs>
Oo, may rason syempre kung bakit nandito si Queenay, pero zip muna tayo tungkol dyan. Ang gusto ko lang malaman, Queenay, from Sing Galing days, ano ba? Ano bang bago? Nakita ko na gano'n ka rin, ano, gumawa ka rin ng konting TV sitcom.
Sitcom with Ate Maha.
Oo, with Ate Maha. Ate Maha?
Oho. Oh, Ate Maha!
Yeah, magiging Mami Maha na ha, ngayong buwan.
Yes, mommy na siya.
Oo, tapos nun, ano pa, talagang ginusto mo na mag-acting.
Oho, talagang ginusto ko na talaga dahil alam niyo naman, umpisa pa lang dati-dati ho, extra-extra lang ako dati. Pero grabe, saludo ako sa lahat ng mga nag-e-extra dyan, saludo. And ako din, doon ako nag-umpisa. So ngayon talagang pinurso ko na ang pag-acting at paghuhusayan ko pa. Ngayon ho ay unti-unti pa lang ho.
Sige.
Ayan, syempre madami pa akong kailangang matutunan.
Matutunan. Ano natutunan mo kung wala kay Maha?
Kay Ate Maha, siguro yung ano, yung pagiging palaging focus and attentive. Siyempre, minsan kasi paspasan na eh. Siyempre yung oras kailangan lagi ma-meet natin yung mga kailangan agad ma-take. So, yun, nakuha ko sa kanya yung pagiging mabilis kumilos at saka focus sa work. So, pag work, work.
Ay, alam mo, ngayon na nga, speaking of work, work, excited na kami makita ka ulit sa mainstream, di ba? Pero paano mo babalansehin to sa content creation mo? Kasi para sa mga kapatid natin, ano, full-time po yan. Ikwento mo kung paano ka mag-shoot. Di ba talagang ilang content sa isang araw?
Ano ho, sinushoot ko ho per day, 6 videos a day. <laughs> Nagulat si Ate MJ.
Like, oo.
Oho, 6 videos a day. Siyempre, minsan pag available lang inay, sinasama ko talaga siya. Sabi ko, inay, di tayo, marami tayong napapasaya. So kami naman, ready naman kami laging gumawa ng content basta may time. Pasensya na kung wala, pero hanggat maaari gagawa ko.
6 videos a day para sa 14 million followers mo sa TikTok.
Oho. Oho, kailangan, siyempre.
Demanding ba sila?
Hindi naman ho, basta ako.
Alam mo lang kailangan mo silang i-feed ng bagong storya.
Oho, ay, at hindi naman sa ganun, gusto ko lang din talagang magbigay ng saya sa maraming tao.
Ano nang naipon mo sa TikTok career mo?
Ano ho? Ay, kayo naman, Ate MJ.
Ay!
Ano ba yung tanong na yan?
Oo.
Ate MJ, ngayon, nakabili na ako ng lupa.
Sasakyan. Tapos nakapagpunta ako cafe naman, coffee shop.
Wow. Tara na, mag-TikTok na tayo.
Tara na, tara na, tara na, Ate MJ, mag-TikTok na tayo!
<laughs> Tara na, mag-TikTok! Ano ba? May coffee shop na siya, lupa. Ano pang wala ka, Queenay?
Love life!
Ay.
<laughs>
Something's gotta give! Sabi nga nila. Bakit bawal ba?
Tama. Hindi naman, no, hindi pa lang ho dumarating ang tama.
Oo. Tama yan. Sa success mong yan, di ba dapat masinop ka talaga? At syempre talagang parang i-resume mo sila ng...
Oho!
Oo, di ba?
Tama.
I-checklist mo ng tamang-tama.
Oho!
But Queenay, thank you so much. At syempre, invite mo sila, i-follow ka sa mga social media mo. Dahil in the coming days, meron pong malaking pasabog si Queenay.
Ayan, iniimbitahan ko ho kayo na ako naman ho inyong i-follow sa aking mga social media accounts. Ayan, ang akin hong pangalan ay Queenay Mercado. Ayan, para ho sa mga hindi ho nakakakilala sa akin. Ayan, maraming maraming salamat ho.
Oo, 14 million followers and counting. Plus, plus pa yan.
Yes, sana, sana.
Oo, at yung mga video niya, 10 million views. Imagine mo 10 milyong tao, di ba, Queenay?
Wow.
Ang dami and more.
Grabe yun.
Thank you so much for gracing us.
Salamat po, salamat.
We'll see you more.
Yes, Ate MJ!
Yan ang latest sa showbiz.
<laughs>
Balik sa'yo, Cheryl.
Maraming salamat.